So guys, so nandito kami sa backyard guys. So nag-sit up na siya kay mag-time lapse. Mag-time lapse siya kasi guys merong aurora doon. Ayan o, nakita nyo bang yung may green? Ayan o. Ayan po. Time check is mag 8 o'clock pa. Quarter to eight pa sa gabi. So, medyo ayan, oh. Ma... Yung ma... Aliwanag pa yung... Excuse me. Ano, Al langit. Tatugnaw sa door. Eh. So, yan, guys, oh. Maagang nagpakita si Aurora. So, ayan. So, ayan, guys, oh. Oh, tingnan nyo. Oh, diba? Oh, diba? nandito lang kami sa Bakya. So, ayan. Mm -hmm. So, ganito na po yung suot ko. Kasi patulog na sana ako, girls. Hello, guys. Grabe ang lamig. Ito lang tao, no? Lighter, lighter. Saka pa. Hala, hala. Hala, guys. Nag-ibang kulay. Nag-purple. Maaga pa Mamaya... walang yung mga mga mag-ano siya. Kasi mga mga kasi. mga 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 ako na. naka mood light kasi siya. Oh. Mm. Oh, yan, guys. So, yan lang po. Ano, mataga. So, update tayo mamaya. Stop muna natin. Balik tayo later. So, guys. Yan po on. Yung sa time lapse. So, ayan. I-update ko kayo dyan. Kinabukasan. I-update ko kayo dito sa kuha namin sa time lapse. So, ayan. Oh. Um, diba? Nag-ibang kolay siya. Malakas kasi. Naka